Hey, welcome back mga paps. Warriors, Warriors. Walang yamo, ang lakas ng Warriors, no? Walang makapigil eh. Buti na lang this time, tama na ang pinustahan ko kaya payday tayo ngayong araw. Masarap ang ulam mamayang hapunan. Lintik na Stephen Curry to eh. Halimaw, no? Aba, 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 aba. Kalaban nila O K C Thunder. Ang lakas ng team na yon, di biro yung team na yon ngayon. Biruin mo, pinataob, di ba? At saka recently lang mga paps, kalaban nila Sacramento, ganun din ang nangyari. Pinataob nila. Si Klay Thompson naman ang hero dito sa game na to. Halos buzzer beater na yung mid-range ni Klay Thompson dito eh. Maganda nga sana kung nag-buzzer beater pa. Pero a win is a win, isa ang lamang ng Golden State sa Sacramento. At eto na nga, O K C naman ang kalaban nila kanina. Match na match eh, no? First quarter pa lang wala talagang tambakan ng larong ito. Singit ko nga lang pala mga paps, sinimulan na din ng N B A ang N B A in-season tournament. Generally, isa tong tournament ng N B A na gaganapin sa loob ng isang season. Pakiwari ko December yata itong tapos itong season tournament na to eh. Hinati yung lahat ng N B A teams sa anim na group stage. Lima sa isang bawat group. Saka ko na lang paliwanag mga paps, masyado kasing mahaba at komplikado. O teka, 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 yung pampa-good vibes natin, baka makalimutan.
Tryna flirt, flirt. So I tell that wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
At eto na yun eh, nandito ka na, subscribe mo tong channel natin, baka subscribe pa ng iba eh. First quarter nga ay pukpukan ng laban ng O K C at nitong Golden State. Lamang ba nga ang Warriors sa score na thirty-eight thirty-three pagtatapos ng first quarter. Tapos sa second quarter naman, sixty-nine sixty-seven naging score. Talagang pukpukan ng laban, walang bumibitaw eh, no? And then sa third quarter pa nga, nagtie ang score one oh seven to one oh seven. Pagpasok ng fourth quarter, dito na talaga nagkatalo. Akala ko matatalo na ang Warriors eh. Ang taas na talaga ng odds ng Warriors dito dahil lamang ang O K C ng tatlo, isang minuto na lang ang natitira sa oras. Dehado na talaga kumbaga, pero napakalupit talaga ng Stephen Curry na to, M V P mode eh. Biruin mo sumalaksak ng ganto tapos nag-deep si do layup. Ayun, pasok, isa na lang ang lamang ng O K C. Pero ang panamo sa tira talaga dito at ang nagpapanalo sa aking pusta, etong tirang to, all one thirty-nine mga paps ha. At wala nang sampung segundo ang natitira sa oras. Eh wala niya mo, na kay M V P mode carry yung bola. Eh ano pa bang gagawin yan? Aatake yan, di ba? Buti nga hindi nag three points eh. Kasi kung nag three points, malaki pa ang chance ang mawalan yung tira niya. Pero sinalaksak ko. Naka-layup pa tuloy. Akala ko nga matcha-challenge pa eh, gawa nitong Draymond Green na to eh. Mapapahamak pa eh, mag-goaltend pa. Pero buti na lang ang pabor ng referee ay good ang tira ni Stephen Curry. Ayan tuloy, masarap ang ulam, hindi tayo magdedelata ngayong gabi. Aba, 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 aba. thirty-six points lang naman ang kinamada nito Stephen Curry sa loob lamang ng thirty-one minutes of playing time. At pagtapos ng laro, nag-exchange jersey si Chet Holmgren at Stephen Curry. Si Chet kasi ay naging estudyante ni Stephen Curry sa kanyang academy minsan. So ayun, masarap ang ulam ngayong gabi, magdiwang! Warriors! Warriors!